Ko?
Eh, sila nga, sila, sila.
Ah, sila ba? Sila, sila. Oh, di nga nila alam.
Ito naman.
Ayan, September nineteen.
Sila. Bukas agad?
Bukas agad, kasali tayo sa parade dyan sa Civic Parade ng Peña Francia sa Naga.
Uy.
Iikot tayo sa May Sorsogon.
Ay, maganda doon.
Napakaganda doon. Dagdagan ko pa.
At ito pa, ano? Ano ba?
Panlima.
Panglima.
Pupunta tayo dyan sa Legazpi.
Oh.
At pupunta tayo sa Skyline.
At,
Ipapakita natin yung ganda ng Mayon.
uy, mayon.
At sa Skyline, ipapakita natin yung ganda ng Mayon. Anim.
Ganda naman doon.
Ang ganda nga.
Lahat.
Hindi na nga mapipigilan ng Ibo All-Star sa pag-alis ngayong araw. Makikita nyo mga katagumpay, kompleto na kami. Nandyan si Boss M at iba pang All-Stars. At syempre, nandito din ang pinakamalakas sa Toyo, si Toyo Moto. At syempre mga katagumpay, mawawala ba ang kape sa umaga? <laughs> Ang tindi naman
Yan, si
Ganyan ang
yun.
Odette.
graffiti!
Oo!
Ganyan!
May Starlink. Para mapanood ng mga taga Bicol yung upload natin.
Ramd ramdam ko lungkot nila pag walang internet eh.
Oo.
Paray, si baby, kumusta?
Sira negosyo.
Ngayon kahit sa Kiudkad tayo, kahit sa Kiudkad tayo, meron na.
Meron na! Grabe, tindi. Oh. Good morning, Plar!
Good morning!
Good morning, guys.
Good morning!
Grabe yan, idol mo to.
Good morning! <laughs> Nag-edit ako.
Almusal mo, edit ah.
Siyempre, dapat updated sila. Papunta natin ng Bicol.
Ah, okay.
Meron na ba sila nito?
Good morning.
Meron na sila niyan?
Ha? Ah, wala pa. Tingnan mo naman.
Ah, oo, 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 akin yun eh.
Tingnan mo naman yung sticker.
Akin yan! Wala na.
Tingnan mo, pakita mo yung sticker.
Di na, wala na. Finder's keeper.
Nagkape ka naman ha, ba't tinatoyo ka?
Uy, sa akin yan eh. Balik mo. Pogi naman yan.
Et, eto kasi yung aabangan ng mga taga Bicol. Tingnan mo naman. Nag-custom, nag-customize ako ng stickers para sa kanila.
Ay, apakaganda. Ay, eto na.
Oh.
Eto na yung mga pinag-iisipan, yung pinag-uusapan natin noong nakaraan.
<laughs> Ayan.
Sinisimula mo na.
Oo. One of the millions. Oh, di ba? Tindi. Jason! Jason! Ano nangyari sa motor mo, Jason? <laughs> Ano nangyari? <laughs> Boss, eh, nagtatanong sila.
Yes, yes, yes. Hmm.
Ano daw ba yung mga aabangan sa atin?
Napakaraming abangan, Jay.
Magbigay ka ng tatlong aabangan sa atin. <laughs> Magbigay ka ng tatlo lang.
Kung nagbasa kayo ng itinerary sinend ko, ah, sila ba?
Ta, ta, hindi, sila nga.
Sila, sila.
Sila. Sila.
Oh, di nga nila alam.
Ito naman.
Ayan.
Sila.
Ayan, so panoorin niyo yung vlog ko. <laughs> Makikita niyo.
Ah, eh, hindi. Apakatamad naman. Dali na.
<laughs> Eto na nga, eto na nga.
Tatlo lang, main. Tatlong main event.
Tatlong main event, yan. Bukas, September nineteen.
Bukas agad?
Bukas agad, kasali tayo sa parade dyan sa Civic Parade ng Peña Francia sa Naga.
Uy, grabe.
Yeah.
Uy, magandang event yun. Pangalawa.
Pangalawa, pangalawang magandang event na gagawin natin sa Bicol, highlight.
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 Highlights.
Siyempre, ipapakita natin yung ganda ng Kiudkad, yung last resort.
Cute card.
Yan.
Oh.
Napakaganda.
At pangatlo, CamSur.
CamSur yun, yan. Pangatlo, Pupunta tayo ng Matnog.
Matnog!
Matnog. Ipapakita natin yung ganda dyan ng Wag Lagoon.
Uy, parang di ko pa alam yung Wag Laguna.
Dagdagan ko na yung tatlo mo.
Oh, sige, ano isa?
Pang-apat, iikot tayo sa may Sorsogon.
Ay, maganda doon.
Napakaganda doon. Dagdagan ko pa.
At ito pa, ano? Ano ba?
Panglima, pupunta tayo dyan sa Legazpi.
Panglima. Oh.
At pupunta tayo sa Skyline.
At,
Ipapakita natin yung ganda ng Mayon.
uy, Mayon.
At meron pa,
Ganda naman doon.
Meron pa.
pang-anim.
Ganda naman doon.
Ang ganda nga. Ano ba?
Lahat ng mga maang, maaanghang at masasarap, titikman ni Sir Mel.
Uy, titikman. Eh!
Bakit di si Boss M? Ba't
<laughs> Ano? Ano? Oh, ano?
Hoy!
Oh.
Titikman ni Sir Mel! Titikman na ni Sir Mel! Si Sir Mel pa, matikim yan eh!
<laughs>
Sige. Lahat ng mga maanghang dyan sa Bicolan, Bicolandia, titikman natin dyan.
Bicolana ka pala, Step.
Iyo, tatawa ko magbicol.
Oh, kaya pala magaganda mga Bicolana eh, no?
Yes.
Yes.
Maurag pati ang mga Bicolana.
Ano ibig sabihin nun?
Maurag.
Maurag.
Ah, malakas, matapang, magaling.
Ah, okay.
Buhat na buhat tayo, no?
Competitive, parang ganon.
Medyo.
Ah, medyo.
Maurag.
Okay.
Iyo.
Ha?
Iyo.
Iyo.
Ano iyo?
Iyo.
Iyo?
Iba yung iniisip mo.
Oh, yung E G K.
Hindi, wala ko iniisip. <laughs> Ito si Step nangunguna to.
Iyo. Wala naman.
Ano, tatanong ko nga sa'yo, ano nga iyo?
Oo.
Ah, oo, okay. Oh, kahit wala amo, kasama.
Gagamitin sa shoot yun eh.
Ano, iba mission, J P?
Sera Underground.
Iba mission? <laughs> Ay, ano, Buhawi. May mga nagtatanong sa ating mga taga Bicol.
Oh.
Bakit hindi ka daw nagmumotor? Ano bang dahilan? Sabihin mo yung sabihin mo yung mga ginagawa mo kasing project sa Manila.
Ayoko na magmotor. Takot ako magmotor. Hindi na pwede yung ano, Jay.
Sige, i-unfollow ko niyan. Ano?
Nakilala naman ako ng hindi nagmomotor eh.
Organizer?
Walang di pa tayo kumpleto.
<laughs> Oh, oh, see you, see you, see you, boss, see you.
See you, Bicol! Let's go!
Oh, see you, paalis na kami dito, paalis na Step. Oh, Step, see you, see you.
See you! Let's go!
See you, guys, see you. Yun, yun.